Nakikita po natin ngayon ay ang tambo at ang daspan, ano, ang pandakot. Magkahiwalay sila, pero madalas nakikita natin sila na magkasama. At hindi sila pwedeng paghiwalayin. Laging magkasama. No? Dahil walang silbi ang walis kung wala ang pandakot. At anong magagawa ng pandakot kung wala naman ang walis? Oh. Ganyan din sa buhay pag-asawa, Jelmar at Janessa. Magkakaroon lamang ng kahulugan ang isa't isa kapag laging magkasama. Ganyan sa buhay ng pag-aasawa. Kaya, Jelmar at Janessa, dapat lagi kayo magkasama. Lagi ko sinasabi sa aking interview, oh, saan kayo titira? Saan kayo nagtatrabaho? Kapag sinasabing magkahiwalay, long distance agad, relationship, ay sabi ko, eh kayo'y magatikha. Pumili kayo ng trabaho na kayo magkasama. Sapagkat napakahirap sa mag-asawa nang magkalayo. Mag-aasa-asawa kayo tapos iiwanan ninyo. Eh, ano kayo? Kaya parang daspan at saka yung tambo. Bagamat magkaiba, pero dapat laging magkasama. Walang iwanan. Ang walis, Janessa, simbolo ito ng kasipagan. Simbolo ng sakripisyo. Simbolo ng pagtitiyaga. Araw-araw, nililinis nito ang dumi sa bahay, maging ang alikabok. At ganyan dapat ang isa sa inyo, Jelmar at Janessa. Dapat ang isa sa inyo ay masipag, mas maagang gumising, mas mahaba ang pasensya, hindi takot sa madumi, kundi handang harapin ang anumang kalat sa buhay. Ang pandakot, Jelmar, Janessa, ito ang kaagapay ng walis. Ito mismo ang tagatanggap at kasama sa paglilinis. Kahit hindi siya laging nauuna, narin siya na laging tumutulong pagkatapos ng mga gawain. Ganyan, Jelmar at Janessa, ang tunay na katuwang sa buhay. Hindi palaging bida at hindi rin laging pabida. Pero laging nariyan at nararamdaman ang presensya. Kaya ganun din dapat sa inyong dalawa, Jelmar at Janessa. At tandaan ninyo, ang tambo at ang pandakot, kagaya ng mag-asawa, laging silang magkasamang gumagana. Kapag isa lang ang meron ka, hindi mo makukumpleto ang gawain. Sa buhay mag-asawa, ganun din. Dapat lagi magkatuwang. Itong tambo, napakasimple. <laughs> Napakasimple nito. Na walis. Hindi masyadong sosyal. Hindi high-tech. Ano? Hindi high-tech. Pero mapagkakatiwalaan mo. Kahit araw-araw mong gamitin, ang tambo hindi umaangal. Yung may hawak.
<laughs> Yung may hawak ang umaangal. Pero yung tambo, hindi umaangal. Ano? Ganyan dapat. Yanesa at Jelmar, ang inyong pagmamahalan. Walang reklamo. Dapat walang reklamo. Wala nang, "Ikaw na yan." O di kaya naman ay, "Ikaw ang gano'n yan ay, ikaw ang may gawa niyan, eh, di sa'yo na yan." Huwag sanang ganon. Kundi ganito sanang maging conversation ninyong dalawa. "Sige, ako na ang maglilinis. Ako na muna, ako nang mauna. Dito ka na lamang, umupo ka." Maglilinis, hindi ng sahig, kundi ng inyong damdamin, ng inyong isip. Yung kapag may sama ng loob ang isa't isa, walisin agad. Huwag nang ipunin. Kasi kapag naipon ang anumang basura sa buhay man at sa pagsasama, amoy medyas baga, nakauhubad laang. Ano? Ay, hindi maganda ang amoy, ano? Kaya, huwag na huwag kayo mag-iipon ng basura sa inyong pagkasama. Jelmar at Janessa. Ano mang galit o tampuhan, dakutin na agad at itapon sa harap ng altar ng inyong bahay. At doon, handang tumanggap ang Diyos ng anumang inyong kakulangan, ng anumang inyong kahinaan. Amen? At tandaan, ang tambo, <laughs> Jelmar, Janessa, kahit mahaba, ito ay nakayuko. Sana ganyan kayo. Kahit kayo ay tumalino, kahit kayo maging successful sa inyong buhay, dapat marunong pa rin yumuko sa isa't isa. Marunong magpakumbaba. Marunong umunawa bilang mag-asawa. Dapat ganyan kayong dalawa. Kaya, kayo rin, dapat ay maglilinis lagi ng inyong puso. Huwag niyong hahayaang puro sama ng loob, puro chismis, at pride ang inyong dadakutin sa inyong pag-asama na panghabang buhay. Kasi kahit gaano kagwapo, kahit gaano kaganda, kung marumi naman ang kalooban, hindi nagiging kaaya-ayang makasama sa buong buhay. Kaya, kayong dalawa, sa bawat araw ng pagkasama ninyo, magwalis kayo at magdakot. Walisin ang galit, ang tampuhan, ang selos, ang pride. Bagkus, dakutin ang pagkatiyaga, ang pasensya, at ang pag-ibig. At kung may dumi mang pumasok sa inyong buhay bilang mag-asawa, hawak kamay ninyong harapin. Hindi yung ikaw kasi, kundi, sige, ako na magwawalis ngayon, ikaw naman bukas. Sana sa tuwing masusulyapan ninyo ang tambo at daspan, na regalo ko na ito sa inyo. <laughs> Oh, Jelmar at Janessa, sana sa tuwing masusulyapan ninyo yan sa inyong bahay, maalaala ninyo ang araw na ito. Ang araw na nangakong maglilinis kayo, hindi lang ng bahay, kundi ng inyong budhi, upang mapatunayan ninyong malinis ang inyong hangarin sa isa't isa. At siyempre, huwag kakalimutang isama si Lord dahil siya ang nagtuturo sa atin kung paano magwalis ng may pag-ibig.
Amen.